Ayan po at malakas na po ang hangin. Dito po sa tabing dagat. Kakaunti, may nakalaot man po ay kakaunti lang. Yung mga malalakas talaga yung loob. Pero dito po banda sa amin ay wala pong nakalaot. At ngayon po ay babaklasin po ni Tito Niño yung kanyang makina at gawa po ng may tumatagas. Dadalhin po muna doon sa bahay at ipapaayos muna po kay Uncle Paos.
Ma, bili ako, bili. Bili ako ba? Bili.
At po babaklasin na po yung makina Tito Niño. Tama po at sa 21 pa naman po yung laot ang pwedeng lumaot.
Pintasin muna yung makina.
Tanggalin muna yung makina at malayo pa naman po yung pinupuntahan at baka delikado at baka doon pa po sa laot na lalong masira yung makina.
Ang dumi yan dito sa likod, dito pa ng langis.
Ayun, kahapon po nung nakalaot po sila ay nagsusuka po ng langis po yung kanyang makina.
Ma, sakay din ako. Sakay din ako. Sakay din ako. Masakay din ako. Masakay din ako. Sakay din ako. Ni Papa ay.
Ha?
Ganda ng bangka ni Papa.
Maganda ba yung bangka ni Papa mo? Luma na nga.
Ganda. Pati makina pa. Ganda din.
Sino katulong mo magbuhat?
Ha? Magtutulong ng magbuhat ng
Si Ken Ken, magtutulong na magbuhat.
ako si Kenken eh. Shout out po kayo sa isla at shout out po kayo sa amin.
<laughs>
At mag-good-good po kayo sa amin.
Anong magud-good?
Good! Ginto oh!
Ah, <laughs> mag-good. Okay. Oh, kayo daw po <laughs> ay may mag-good-good daw kay Ken Ken. Ah, ganun ba 'yon? Ah, uling.
Saan to galing?
Saan ka umawak? Ayun o, doon sa uling pala ng ni Papa. Pinaglalagyan ng makina. Halata po talaga pagka malakas po yung alon. Ng malakas ng hangin sa laot. Doon po pala banda ay meron pong namusit.
Hindi na naman Basta nakita ko lang dito sa tabi.
Ano pala? Ah, nagtalakitok lang po pala dito sa tabi. Dahil palang tornilyo niyan.
Apat na bundot yun.
Ano yung bibilhin mo? Itong ganto, ganto?
Ito lang, ito lang.
Ah, yung tornilyo lang.
Oo.
Mamaya po ay babalik naman po ulit kami sa bilihan po ng mga pyesa. At may nakalimutan po palang bilhin si Tito Niño na tornilyo.
Gusto din.
Malulos. Oh, kuha na nga, mahirap nang tanggalin. Nalos thread na. Baka kaya ano, sumusuka ng langis.
Lumuluwag dito, kaya ipit ko lang ito. Taka dito, sa baba.
Ah. Yan po yung kutsilyo po ni Tito Niño at gawa po lagi po nababasa ng ulan. Kaya puro kalawang. Kung ano, nilinis ko na to. Kaya po natanggal na po yung makina. Diyan na lang. Patong mo dyan. Kaya po't na ikarga na po itong makina. Galing po kami, nagbumili po ng kailangan po ni Tito Niño sa kanyang makina. Tsaka po ito. Sa loob po ata ito nilalagay ng makina. Meron pa pong kulang na pyesa. Kami po ibabalik pa. Ayan po at kinukondisyon na po ni Tito Niño yung kanyang makina. At sa 20 daw po o 21 ay siya ay pwede nang lumaot.
Isang misis lang. Malakas yung bagyo.
Ngayon ay maulan na naman po ngayon.
20, sa 21, pero 21, alanganin na ako.
Ibig sabihin sa is 20 pwedeng lalaot.
Pwede, dating ko 21. 21, dating ko 20. Pag nakalat 21, dating ko 20, alanganin na yan. Super typhoon pa naman.
Alanganin na. Malalakas na po kasi yung alon ng dagat at saka malaot masyado.
Medyo, medyo malayo pa naman siya dito naman siya sa kabila. Kaya lang, mahirap na. Bagyo yan. Baka pag magbagong direksyon.
Kaya nakakatakot pong nakadepende pa rin po kasi sa panahon yung kanilang paglalaot pag po sila nagwiwindi. Buti nga po ngayon ay mayroong windy. Naaalaman na po na nila kung anong panahon sa sunod na araw.
Maulan, makidlat, mahangin, pati yung agos.
Maulan o makidlat. Alam na nila.
Alam na yan. Hindi katulad noon, hula-hula lang. Kaya pagdating dyan sa labas, balik.
Yan po ay napagawa na rin po kanina at si Uncle Paos po ang gumawa.
Ayan naman po ay pinapaliguan niya po ng diesel.
Tapos mamaya banlawan ng tubig, dulo, sabon. Kondisyon na naman. Tapos change oil. Palitan ng langis.
Ah, hindi pa pala na change oil yan.
Oh, dito lang naman yan. Bubuksan lang yan dito tapos kakargahan. Maganda naman ang pakiramdam ng makina.
Siyempre, parang ano din yan siguro sa tao din. <laughs>
Oo, siyempre.
Kailangan i-condition lagi eh.
Baka kanino yan?
Mm.
Para po ay pagdating,
Kanino ito?
Sa atin ito.
halimbawa po ay lalaot po sila, eh hindi po sila
Mahirap kasi pag walang check up, check up sa makina, baka maabutan sa laot.
oo. Baka mamaya doon pa sila sa laot maabutan ng aberya.
Kaya alam mo natin may kumboy, kung halimbawa may nasiraan, may maghihila. Mahirap din walang kumboy dyan sa laot.
Kaya po pagka lalaot po sila ay meron po sila kung tinatawag yung mga kakumboy kasama.
Kumboy. Barkada, ganyan. Tatlo o apat, ganyan.
Para kung halimbawa po ay nasiraan po yung isa, katulad po yung nahinila po nila sa taga Palawig.
Palawig. Mm. Ano? Pero na wala.
Pero wala siyang barkada?
Gigi.
Malaki yung bangka niya eh.
Isa lang niya?
Mm. Kaya lang, ang laki ng bangka niya, isa lang ang makina. Dapat double engine sana. Pag mga ganun bangka sana, double engine.
Oh, wow.
Malalaki na ano, double engine na. Naman kayang gulayin natin.
Mm. Tignan mamaya, ang bisita natin yung ano, yung bunga ng singkamas.
Ma, pag ano ma,
Tara, dali ko na natin yung ano, punta mo tayo sa likod.
Ayan po kami po ay pupunta po ng likod at
Maya-maya ko ng banlawan para aalsa pa yung mga dumi-dumi. Yung ano niya.
ma.
oh, sige.
Mababad mo.
Ayan po, kami maghahanap naman po ni Tito Niño na magugulay. Tingnan po natin kung ano ang ating mahahanap.
Sana pag hindi natin ano, kinuha yung bulaklak ng kapas-kapas dahil malapit lang naman dito. Para may papagkuhanan tayong bunga. No?
Tayo kami susuot din eh. Tayo maghahanap ng magugulay.
May nanganguna sa akin sa dahon ng sili.
At ako po ay may pitchel na paglalagyan po ng ating makukuhang gulay. Sana ay ngayon po ano, maambon. Ako po ay nakapamayungan. At may dala po akong cellphone. Pag masipag ka lang po talagang maghahanap-hanap ng magugulay, ay meron kang mahahanap
Hindi pa talaga pwede.
ng kamas.
Tingnan mo, oh, mga bulaklak pa lang, oh.
Dito po pala ay merong singkamas. Ito po ay nagkalat din po, lalo na po dun sa bundok. Dito lang naman po kami sa baba.
Masarap yan pa yung bunga ng singkamas.
Ayan po yung bulaklak po ng singkamas.
Lagyan ng gabi, laman ng gabi. Kaya lang hindi pa pwede.
Lawak, ayan. Ito po yung tsura ng dahon niya.
Ayan yung bulaklak.
Ano pa yan? Mga isang linggo pa siguro yan.
Marami po palang bulaklak. Ayan po ay pagka ano ay meron pong bunga. Ayun po ay masarap ding ihalo po sa mga dinengding.
Bangus, tapos inihaw na bangus, tapos laman ng gabi.
Oo.
Sarap yan.
The best yun. Ayan po yung mga bulaklak.
Kahit anong isda na inihaw.
Ayan po mga katita Saning, ako po ngayon ay maglalaga po ng karneng baboy. At ito po ay napakuluan na po natin ng kaunti. At nilagyan ko na din po ng bawang at saka sibuyas. Pasensya na po at medyo mausok. Ayan po, kuluan na. Tinanggalan ko na rin po ng kan para hindi po masyadong malansa. Ayan po, nahiwa ko na ang ating repolyo. Wala lang po tayong patatas. Masarap po sana pag may patatas pa. Ito lang po kasi yung tinda dito po sa malapit sa amin. At para mas masarap po yung ating nilaga, lalagyan po natin ito ng saging na saba. At ayan po, nahiwa-hiwa ko na rin po ang ating saging. Malapit na pong lumambot po itong ating karneng baboy. At ayan, ilalagay ko na rin po itong ating Knorr pork para mas malasa po ang ating nilaga. Tama na siguro yan. Itong ating paminta. Galing kay Milot. Minsan po ay naiinitan po yung ating paminta. Ayan po at nabingkong na. <laughs> Paminta ni nanay. Habang pinapalambot po natin ang ating nilaga, dito muna tayo kay Tito Niño. Ang ginagawa mo, Tito Niño?
Change oil ko tayo, makina.
At siya po pala ay nag-change oil ng kanyang makina. Ito po palang makina po ni Tito Niño ay na-kondisyon na. Kanyang ano, ito yung kanyang Napalit na change oil na din po.
Tao na lang hindi nakakondisyon.
<laughs> Tao na lang ang hindi nakakondisyon.
Mamaya pag
Kaya, hindi ka pa pala kondisyon?
Oh, mamaya pag naluto yung niluluto mo, kondisyon na siguro.
Ah, <laughs> yun lang pala hinihintay ni Tito Niño para siya ay do ay makondisyon na din. Bukas kayo lalaot na.
Bukas.
Bukas po ay lalaot na si Tito Niño.
Isang laot lang muna.
At isang laot lang daw. Aba, malakas daw yung bagyong parating ah.
Kaya nga, mararamdaman na yun sa 22, kaya ang isang laot lang.
Isang laot lang po at sana po ay bukas ay makalaot sila. Tapos sa susunod na araw ata ay bagyo na.
Ito mo magagamit at ito katagalan pag yung gawa tayong kalandis oil.
Ayan.
Iniipon ko ito eh.
Kunin mo. Ah, diyan ka lang at titingnan ko na yung aking nilalaga. Yan, lalagyan na rin po natin ng kunting patis. Tayo magtitira at mamaya ay meron po tayong sausawan. Mahina lang po itong apoy at para hindi po mabigla yung paglalaga po ng ating karneng baboy. Ayan po, malambot na po yung ating karneng baboy. Lalagay na po natin itong ating saging. Atin lang pong palalambutin itong ating saging. At sunod naman po natin ilalagay natin yung repolyo. Ayan po, malambot na po yung ating saging. Susunod naman po natin itong siling green tsaka ating repolyo. Laksan na natin yung apoy. At ayan po, at luto na po yung ating nilagang karne ng baboy. Wow. Sigurado si Kenken ay marami na naman pong makakain. Wow. Atin na pong papatayin at mamaya-maya po ay nandito na rin po yung ating estudyante. Kami po ay sabay-sabay na pong kakain.
Maglagay ko yung ano.
Gusto kong taba.
Ayan po kami ay kakain na.
Kain po tayo.
Nandito na po yung mga estudyante. Kain po.
Kain po tayo.
Tingnan mo nga, anak. Kung ano.
Ken, huwag mo na ikot-ikutin yan, Ken.
Ano.
Ay, ganyan ka na naman eh. Akala ko may plato. Akin na, kay Nek yung plato niya.
Ang kugat.
Ayan na naman. Umpisa ka na naman. Ayan. Kagat ng limango.
Anong alimango?
Ganyan ka na lang lagi pagka nagbablog tayo.
May ka ng alimango? Ken?
Sige.
Ha? May alimango?
Just ng
To, mga na!
Alimango? Walang alimango sa ano, lupa.
Walang alimango sa lupa?
Kain po tayo. Hayaan mo sila, Ken.
Magustong taba, baboy.
May kutsara dyan, ma?
Hmm?
Ang tabang baboy.
Gusto mo tabang baboy?
Gusto mo taba ng baboy?
<laughs> Akala ko ayaw mo dati, ayaw mo ng tabang baboy. Favorite mo na ngayon, ha? Kali ka na, nak! Ito po yung aming sausawan, kalamansi at patis.
Ate, kain po tayo. Magusto ko magkamay.
Kakuha ka pang ano mo, wala kang plato.
Upuan.
Met, dito ka banda, oh.
Magusto ko magkamay.
Hindi na, mag-ayan na eh.
Diyan naman ka. Diyan naman.
Ha?
Diyan naman.
May cook sila din. Pagtapos ko kumain, hihingi na akong coke sa kanila din.
Kok. Kok.
Ayos ka.
Kok.
Bahala sa'yo yung coke. Aman, di ka na maka... Eh. Kasi Kikit Murigi. Makasiro.
Mag-share na siya.
Meron lang ng soft drink.
Nagda-dialysis na yata.
Kidney yata yun.
Kan ka na.
Kain po tayo.
Dito po.
Sarap yung luto mo ah.
Sarap ka?
Siyempre.
So sana magkamay, kaya lang. May langis pa yung kamay ko.
Sarap ang repolyo.
Parang mainit.
Hmm?
Sarap. Sarap tawa na.
Usapan daw.
Sarap. Sarap.
Sarap yun. Sarap.
Apo, sarap ng luto ng mga.
Doon yung mga saging binigay mo kay nanay.
Salamat. Oo.
Baho daw sabi ni Tito.
Ka na naman eh.
Di yung pintura.
Pintura yun.
Baho daw sabi ni Tito.
Yung pintura nga daw. Toto! Ta! Ano?
Jim.
Saan?
Bumili kami.
Bumili na ano?
Kaya binili namin.
Umatras yung mga ano, yung mga <laughs> nagbabalak lumaot ngayon, umatras.
Lakas naman kasi. Oh, kita mo naman, oh, lakas ng hangin.
Bukas to sila pupunta. <laughs>
Maingay.
Saka na lang lolo pa.
Akin na pong papatayin at may maingay na nag-welding ba yan?
Grinder.
Ha?
Saan kayo nag-grinder ng ano, makina?
Meron po nag-grinder kaya akin na pong papatayin. Kain po tayo.
Dito.
Tayo naman po ang inyong tito Niño at meron na naman siyang binubuting-ting. Ano ba yan?
Parang lagay sa ilaw.
Ah, para siyang ano ah, salok. Marunong ka pala niyan eh.
Kunti.
Kunti. <laughs> Ibuka mo nga mo.
Mamaya yan din mo siya ilalagay yan. Oh, ganyan. Oh.
Galing ah.
<laughs>
Kakagawa ka pala ng salok.
Ipanglalagay ko sa ano yan, sa ilaw. Mamaya papakita ko sa'yo kung paano, anong ano nito.
Anong purpose?
Anong paggagamitan nito. O, yung purpose niya. Kasi kintuang pa naman, di mo. Mag-atid na naman eh. Atid ko muna sila saglit lang. Pakita ko sa'yo mamaya kung anong ano nito.
Sa ilaw? Sa underwater mo?
Opo. Pakita nga lang, atid ko muna sila.
Sige.
Ganito yan.
Pala.
Papasok ko yan dito ay. Ganyan.
Pala.
O, di ba? O. Ganyan. Tapos lalagyan ko siyang pabigat dito. Para mailubog ko siya sa tubig. O, alam mo na ngayon?
Opo. Ganyan po pala yung kanilang underwater.
Yan. Pero ito, inisprayan ko lang ito ng pintura para may kulay green sa ano. Kasi nasira yung in-order ko sa ano eh, Shopee.
Kaya pala minsan yung ilaw nyo ay mayroong plastic na <laughs> kulay green.
Oo, binabalutan. Para may, parang mas gusto ng pusit yung may kulay na ilaw.
Ah, umaarte talaga sila, no?
Parang ikaw.
Bakit? <laughs> Kulang pa?
Kulang pa.
Bakit lining ko?
Kay, hindi man. Tayan po, tapos na si Tito Niño sa paglalala ng nylon.
Ang tawag ba dito sa inyo? Lala?
<laughs>
No?
Pag parang ano, pag naghahabi. Naghahabi.
Abi.